Nabulabog ang mga pasahero sa loob ng eroplano nang maispatan nila ang isang ahas. Yan ang iba pa sa Frontline News Abroad.
Palapag na sa airport ang eroplanong ito sa Thailand nang mabulaga ang mga pasahero ng isang ahas. Nakita nila itong gumagapang sa overhead bin. Isang flight crew ang naglakas loob na hulihin ng maliit na ahas. Gumamit siya ng isang bote para maipasok sa plastik ang ahas. Isa itong Blanford's bridle snake na makikita lang sa Asia. Hindi naman daw ito makamandag. Iniimbestigahan pa kung may pasaherong nagpuslit nito o kusang nakapasok sa eroplano. Sa Peru, sinong mag-aakalang may nakatago pala sa likod ng refrigerator na ito? Sa unang tingin, mukha itong ordinaryong ref lang. Pero pagbukas sa pinto nito, abay isa pala itong sikretong lagusan. Pagpasok ng mga otoridad, tumambad ang isang greenhouse ng marijuana. Nasa higit isandaang cannabis plant ang nasabat. Agad namang naaresto ang nagmamay-ari nito na dati na umanong may criminal record. Sa drone footage na ito sa Thailand, makikita ang lawak ng pinsala ng sumabog na paggawaan ng paputok. Nagkalat ang mga debris at halos wala nang natira sa pabrika. Aabot sa higit dalawampu ang namatay sa pagsabog. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagsabog sa pabrika. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.